Pwede ka bang yumaman sa gym business? Gandang araw po, ako po si CRP, the Gym Depot. So, yun yung magandang itanong ngayon eh, pwede ka bang yumaman sa gym business? Kasi, itong mga nakarang araw, marami na naman tayong mga nag-trending na videos. And fortunately or unfortunately, ang daming mga nagbabash or may mga comment na hindi sang-ayon doon sa mga sinabi ko. So, unahin na natin yon. Yayaman ka ba sa gym business? No? Ito kasi, magandang tanong to, lalo na kung nag-uumpisa ka pa lang. Kasi sigurado ako kasi, sa experience ko, nung maliit yung gym ko, hindi ko talaga ikayayaman yung gym business ko. Yung unang gym business ko, 30 square meters lang yon. Yung kinikita ko doon, sapat lang para doon sa pang-araw-araw namin. Kasi naitayo ko tong gym business na to dahil may negosyo na ako nung panahon na yon pero kulang. So itong gym business, tinayo ko to para matulungan lang ako doon sa mga kakulangan ko, doon sa pang-araw-araw, hindi sa luho, kundi sa pang-araw-araw na pangangailangan namin mag-aama. So nagpapasalamat ako dahil sa gym business na to, napagtapos ko yung mga anak ko, ako man, nagtapos din ako sa pag-aaral dahil sa gym business na to. Pero ito, hindi naman kami yumaman dahil doon. So, itong gym business na to, perfect kasi to para doon sa mga nag-uumpisa pa lang. Doon sa mga tao na nagpaplano na magnegosyo. Kasi ganito yun. Halos lahat naman tayo na nagpaplano magnegosyo is kalimitan yan, nagtatrabaho pa tayo eh. Or may iba tayong pinagkakaabalahan eh. Or pwedeng estudyante ka pa hanggang ngayon, tapos gusto mo magnegosyo. Ang problema kasi, kung nagtatrabaho ka or nag-aaral ka, hindi ka naman pwedeng tumigil doon sa ginagawa mo. Hindi ka pa pwedeng tumigil ka agad sa pagtatrabaho tapos bigla kang tatalon doon sa pagnenegosyo. Lalo na to doon sa mga retiree. Maraming mga nagre-retire, pagkakuha ng pera, 30 years, 20 years na bilang naging trabahador, tapos feeling nila ang dali kaagad tumalon sa pagiging negosyante. So ito yung perfect na negosyo para doon sa mga ganung tao. Bakit? Kasi itong gym business kasi, pwede mo patakbuhin to kahit nagtatrabaho ka pa. Eh yun yung sinasabi ko doon sa isang video ko. Hindi siya ganun kakomplikado, lalo na doon sa experience ko, na nagtayo ako ng gym business ko sa garahe namin. Sa 30 square meters na garahe namin, nagtayo ako ng gym, kumikita ako noon 500 to 800 pesos a day. This was way back 2008.
Medyo malaki naman na yon, yung 500 to 800 pesos per day. Pero hindi mo ikayayaman yung kapatid. Hindi talaga. Pero perfect yun para sa sitwasyon ko. Bakit? Kasi may negosyo ko iba, nangungontrata ako ng bubong. Lagi ako nasa labas. Di ba? Pero kumikita ako doon sa bahay ko. Sino nagbabantay sa bahay ko? Yung mga kasama ko sa bahay, yung anak ko, kasambahay namin. Nandun lang yun. Hindi siya ganun kakomplikado. So yun yung sinasabi ko na perfect na negosyo to para sa mga beginner. At kagaya na sabi ko, hindi ka naman yayaman talaga. Pero ito yun. Hindi ka yayaman sa iisang branch. Okay? So, katulad kahapon, may bisita tayo si Sir Joselito ng Taguig. Kaka-deliver lang natin sa kanila last December. Grabe. Hindi ka maniniwala dun sa ano. Siguro mababash na naman ako rito. <laughs> Yung sale nila last December, ay sorry, last January, umabot ng 100,000. Grabe yun. Tapos yung area niya is 90 square meters lang. So, doon sa mga malamang, sa mga hindi familiar doon, malamang kukontrahin tayo. Pero it's up to you. Sabi ko lang sa'yo, personal na experience to nung kliyente natin. So ngayon, sabi niya, nanggigil siya ngayon. So sobra siya natuwa na, kasi may business siya eh, si Sir Roselito. Ang business niya, may printing shop siya. Sabi niya, grabe, yung printing shop, ang laki ng overhead ko. Kasi yung mga empleyado niya doon, mga skilled, mga designer eh. So tapos, ang takbo ng printing niya, bukas siya alas 8, hindi naman magsasara na alas 5, overtime pa yan. So, tutok siya sa negosyo niya yun, nagulat siya. Doon sa gym business na yun, maaring malaki masyado yung ano, yung kita niya. Tama naman yun. Let's say, niliitan lang natin, mga pagpalagay mo, kumita siya ng 30,000 na lang. So, siguro di na tayo magtatalo doon. So, kung kumita siya ng 30,000, mas malaki pa rin yung kinikita sigurado ng printing. Pero ito ngayon yun, kumikita ka ng 30 mil nang hindi mo tinututukan to. Nakatutok siya doon sa printing shop niya. Ito ngayon yung napag-usapan namin. Sabi ko, sir, ganyan eh. Ako noon, alipin din ako ng negosyo ko. Pero na-realize ko, tong gym business, hindi ka alipinin ito. So ito, sabi ko, so why not? Total, kumikita yung ano mo eh, yung printing shop mo. Mag-experiment tayo, sir. Sabi ko, why not ipunin mo lahat, 100% ng kita ng gym business mo. Tapos, pag-aralan mo, kailan mo mababawi yung puhunan mo. So, kung naglabas si sir ng 300 to 400,000 sa gym business niya at kumikita siya, kunyari lang ng 30 mil. Kunyari 30 mil, so kailangan mo mga at least mga 15 months, 16 months para mabawi mo yun. Kung 30 mil, so ipunin mo yun. So ngayon, pag nakaipon ka na at nabawi mo na yung puhunan mo, Bakit hindi magtayo ka pa uli ng isa pang gym business? So ngayon, kagaya ng ano perfect example to kasi yung itinuturo ko kay Sir Joselito is ganun yung ina-apply ko ngayon sa akin. Huwag niyo nang isipin muna na ang laki-laki na ng Gym Republic ko, pero same concept yan. Regardless yan, kay maliit o malaki, same concept. Bakit? Ito yun eh. Kasi, ang ginagawa ko, kumikita tayo dito sa Gym Depot, sa fabrication natin, kumikita tayo. At yung kita natin dito sapat, pambayad ng utang, pambayad ng bills, pambayad ng sweldo, etc., etc. So dito, buhay na ako sa fabrication. So ang ginawa ko, iniipon ko yung kita nung Gym Republic ko, Cavite City. Unang-unang branch ko ng Warehouse Gym, Cavite City, inipon ko. So ang ginawa ko, yung kita niya, kasi hindi ko ginagalaw, pinaabot ko doon sa kapital na kailangan ko para mabuksan yung Tarlac. Okay. So yung doon sa Tarlac, inabot ako siguro ng mga 3 years. Mga 3 years para mabuksan ngayon yung Tarlac na yon. Galing sa puhunan ng Gym Republic Cavite City. Okay. Ngayon, dalawa na sila. So nagbukas ako last July. Ngayon, kung 3 years inabot para mabuksan yung Tarlac, ngayon magbubukas tayo sa Batangas. Okay? Yung Batangas ngayon, inaabot lang ako ng isang taon mahigit para lang maipon yung pambukas nung Gym Republic Batangas. Kasi dalawa na ngayon yung nagtutulungan, niipon ko para makapagbukas ng pangatlo. Okay, just imagine ngayon, kung nag-ooperate na ngayon yung Gym Republic Batangas, tatlo na silang nakakaipon. So kung kunyari lang ha, kung nakapag-ipon ako, nung una, 3 years. Pero dahil dalawa na ngayon yung Gym Republic ko, 1.5 years na lang ang kailangan ko ipunin para makapagbukas ng isang Gym Republic. At ngayon, kung magtatatlo na siya, most likely, less than a year na yan para makapagbukas ako ng pang-apat na Gym Republic. Ngayon, yun yung sinasuggest ko kay Sir Joselito. Maaring hindi ka yayaman talaga sa isang gym. Totoo naman yan. Pero, kung nakita mong profitable yung gym business, ano yung titigil sa'yo para mag-expand? Kasi yun ang sinasabi ko na nakukontento tayo kasi. So, ako, honestly, dahil buhay naman ako sa Gym Depot na fabrication, yung Gym Republic, talagang hindi ko siya na masyadong na-appreciate eh. Kasi parang kumikita naman kasi ako. So okay, na-appreciate ko siya, kumikita ako. Pero hindi ko kaagad <laughs> naisip kung yung Gym Republic pala is nag-branch out ako nung nag-branch out, Sobrang laki na sigurong pera noon na ipapasok. So, doon papasok kayo yung retirement income na sinasabi ko. Pero yung retirement income na yon sa susunod na episode na yon. So ngayon, isipin mo yon. So sa akin na lang ha, personal experience. So kung magtatatlo na ngayon yung Gym Republic ko by March, kailan ako, within this year, makakapagbukas ako ng pang-apat. Makakapagbukas ako ng pang-apat na Gym Republic. So isipin nyo yon, kunyari lang, na naging kontento na ako sa apat na Gym Republic. Tapos, bawat isang Gym Republic, kumikita ng 6 figures. Promise, 6 figures ang kinikita ng isang Gym Republic. So isipin mo yon, buwan-buwan, magkano ang pinapasok doon kung apat lang yung Gym Republic ko. Pero promise, hindi tayo matitigil sa apat lang na Gym Republic. Mas maganda yung mga susunod na mga financial planning natin para kay Gym Republic. Ikukwento ko na rin sa inyo kung paano gagawin natin. Pag nakapagbukas tayo ng pang-apat na Gym Republic, at bawat isang Gym Republic, isipin mo yan ha, bawat isang Gym Republic, 6 figures ang kinikita buwan-buwan, neto. Ang susunod na mangyayari dyan, yung pang-lima na Gym Republic, kung saan man natin itatayo yon, bibili na natin yung property. Right. Pagbili natin ng property, uutangin lang natin sa bangko yon. So ngayon, imbes na, kasi ang upa natin sa Gym Republic, pinakamaliit natin na upa, 95,000. At pinakamalaki nating upa, 120,000 pesos. So ganun kalalaki yung upa natin ha. So isipin mo, yung panglima, uutang tayo sa bangko, bibili natin yung property, papatayo tayo ng building na andun ngayon si Gym Republic. Pero yung panglimang Gym Republic, wala nang upa. Pero magbabayad na ngayon siya ng monthly amortization. Yung monthly amortization niyan, sinisigurado ko, baka halos doble nung monthly rental mo. Kung ang monthly rental ko is 120,000 yung pinakamahal, siguro mga 240,000 monthly yung monthly amortization nung Gym Republic na yon. So it's either i-invest ako ng malaki na down payment para doon sa property na yon para lumiit yung monthly ko. Pwede ko kasi, kunyari lang ha, 50% yung down payment ko, tapos lalabas yan, mga 100,000 na lang yung monthly. Pwedeng ganon. Or, habaan ko yung paying period. Or, maikling paying period, pero lahat ng kita, lahat ng perang makukuha doon sa branch na yon, pwede ko ipambayad doon sa property na yon. Ang punto ko doon, bigyan mo ako 5 taon, 10 taon, akin na yung property na yon nang hindi ako naglabas ng sarili kong pera. So ito yung mga sinasabi ko na pwede mo ikayaman.
Talaga yan, wala. Maski naman siguro kahit sinong negosyante. Kaya, babalik tayo dun ha. Kahit siguro yung tindahan ng itlog, tindahan ng mantika, tindahan ng bigas. Promise, hindi ka kikita dyan kung isa lang ang branch mo. Kasi may capacity lang yan eh. So, ang mga negosyo, it's either mag-branch out ka para magkaroon ka ng multiple sources of income or magkaroon ka ng ibang negosyo para magtayo ka ng iba pa negosyo para kumita. So, yun yung mga kumukontra sa akin doon sa tindahan ng bigas, itlog, mantika. So, kinukontra nila ako. Hindi naman daw basic kasi yung gym, basic yung mga sinabi kong produkto. Tama naman yun, I agree. Hindi ko naman sinabing mas kikita sa gym. Ang sinasabi ko lang, sa gym, mas madaling patakbuhin. Kasi, katulad niya, may nag-comment na i-post ko yun, sabi niya, honestly sir, sabi niya, meron akong tapsilugan, may bakery ako, may itlogan, at may gym. Pero yung gym ang pinakamaliit ang kita. Agree ako doon. Agree talaga ako. Yung gym ang pinakamaliit ang kita. Pero ito ngayon yung sagot ko. Maaring siya yung pinakamaliit ang kita, pero yung gym na yon, yun lang yung kumikita ang pera nang hindi niya tinututukan. Bakit? Bakery, anong oras ka magbubukas ng bakery mo? Alas 4. Na andoon ka na. Tapsilugan mo, panggabi yan, hanggang gabi yan. So imagine mo, kailangan mo tutukan yung negosyo mo alas 4 hanggang gabi dahil may tapsilugan ka. Tapos, araw-araw, siyempre, nabibili yung mga tinapay, nabibili yung itlog, nabibili ang mga tapsilugan. Araw-araw, bili ka ng bili ngayon ng inventaryo mo. Di ba? So at the end of the day, sobrang pagod yung inabot mo doon sa tatlong negosyo na yon. Samantalang yung gym mo, kasi ako personal experience ko rito yun eh. Alas 8 hanggang alas 5 ng hapon, nandito ako. Uuwi ako, sisilip lang ako doon sa Gym Republic, Cavite City, pampaalis ng pagod. Gusto ko lang makita yung maraming tao. Tapos ayun na, at the end of the day, kumikita siya. So doon ko na-realize yun, bakit ako magpapakapagod o magpapakapagod dito? Samantalang yung Gym Republic, kumikita naman na kahit wala ako. Diba? So ngayon, para doon sa nag-comment na yon, agree ako sir, na yung Gym Republic, yung gym business, maaring pinakamaliit na kita mo. Pero ito, what if? Tanggalin mo yung tatlong negosyo mo. Tanggalin mo itlogan, tanggalin mo bakery, tanggalin mo yung tapsilugan mo. Palitan mo ng tatlong gym. Ito yung nabili mo, kalayaan mo. Nakabili ka ng kalayaan mo. Bakit? Kasi ngayon, apat na yung gym mo, kailangan ka ba gumising ng alas 4 para bantayan yung gym mo? Kailangan ko bang magsara ng tapsilugan ko ng gabi? Kailangan ko ba araw-araw mamalengke para bumili ng mga kailangan ko ingredient? Hindi na. Di ba? Actually, sabi ko, yung time, yan yung pinaka-precious na commodity. Yan yung dinidisregard natin eh. Yung akala natin, kumikita tayo ng malaki sa tapsilugan, kumikita tayo dun sa itlogan, kumikita tayo sa bakery. Pero hindi mo na-realize, kapatid, yung panahon na ginugugol mo sa negosyo na yon, Is panahon na nawawala para sa pamilya mo at para sa sarili mo. Pero ngayon mo ako balikan na yung gym business mo, kailangan mong tutukan. Ito, oo, kailangan kong bantayan to. Bakit? Kasi pwede akong manakawan eh, di ba? Pwede akong makupitan. Pero ano pinagkaiba nito pag nakupitan ako dito? Walang nawalang material na bagay sa akin. Unlike doon sa ano, yung tapsilugan, malay mo ba kumukupit yung kusinero mo ng mga tapa doon, inuuwi. Doon sa itlogan mo, kumukuha ng itlog yung mga tauhan mo. Di ba? Yung bakery mo, paano mo nalaman yung gaw-gaw, yung arena, hindi nawawalan? At pag nawalan ka doon, talagang nawalan ka. Pero dito kasi, isang beses lang ako mamumuhunan, pasok na napasok yung pera. So, kung meron man akong ilibre, o gawin na natin yon, wag na nakupitan. May ilibre ako isang buong barangay sa gym ko versus maglibre ako ng isang buong barangay sa Tapsilugan, sa tindahan ng itlog, at saka bakery. Sa tingin nyo, sino nalugi? Hindi malulugi ito kung malilibre ako ng isang buong barangay. So, ganun kaganda yung gym business at sagot sa tanong, pwede ka bang yumaman sa gym business? Pwede. Okay? So, bago natin ituloy ito, medyo mahaba-haba na, i-proof of completion natin to kay Sir Vince Escrupulo ng Molo Iloilo. So, biyaheng Iloilo tayo rito. So, ito kay Sir kasi is basically nag-customize tayo nung tapusin nyo kasi babanggitin ko sa inyo yung buong video ko, yung buong tip. So, ito, RP Smith Machine and RP Super Rack, kagaya nung mga napapanood nyo, pag pinagdikit, crossover, rowing side, Smith Machine. So itong machine na to, tatlong tao makakagamit sabay-sabay. Ganun din dito, tatlong tao rin sabay-sabay, lat pull down, squat rack, at kalahati ng crossover. Pero pag pinagdikit, buong crossover. So may T-bar, may assisted squat with standing calves, adjustable utility bench, ab bench, preacher curl, selectorized, reverse flies with pec deck, at hindi mawawala, decline, incline, flat bench press, at leg press. So yun yung order sa atin, biyaheng Molo Iloilo po to. So nakakapag-deliver po tayo mula sa dulong-dulo ng south hanggang dulong-dulo ng north. So babalik po tayo doon sa sinasabi ko. Again kapatid, maaring hindi mo ikayaman kaagad yung gym business, pero kagaya ng lahat at iba pang business, ang gym pwedeng malugi, pwedeng kumita. Ang ibang business pwedeng kumita, pwedeng malugi. Ang ibang business pwede kayo yumaman, pwedeng hindi. Pero ito, lahat ng opportunity sa ibang business meron to. Pero ang pinakamahalaga advantage nito, sa totoo lang kapatid, is hindi ito tatali ng oras mo. Isipin mo yun, yung panahon na matitipid mo at magkakaroon ka, maibibigay mo sa mga anak mo at sarili mo. Ako po si RP ng Gym Depot. Maraming salamat po.